Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian.
Yes, kay madamo nga salamat, mga kapuso. Bangkay sang wala pa makilalaan nga persona nasapwan nga ginlubong sa tunga sang katubohan sa banwa sang Murcia, Negros Occidental. Si Eileen Pedreso nakatutok.
Napanimahuan sang isa ka trabahador sang kampo sang tubo sa Hacienda Bernabe, Barangay Salvacion, Murcia, ang baho sa tunga sang katubohan alas 3:30 sang hapon kahapon, Hulyo 2. Sang iya ginsikyar, nagduda ini nga may ginlubong nga bangkay.
Nakita siya sang isa ka manug-arado sa kampo. However, hindi nila ma-determine kung tao gid ini. No, kay ang una nila na-notice is ang foul odor nga yara sa sulod sang kampo. That is why nagkadto siya sa iyang manager. Kag didto niya gin-report.
Sang ginkadtuan sang kapulisan ang lugar, didto nakumpirma nga isa ka bangkay sang lalaki nga yara na sa state of decomposition ang gintabunan sang duta. Wala ini sang panapton kag wala pa ini makilalaan. Suno sa Murcia Police, posible ginbilin lang ini sa lugar.
When it comes sa pilas or wounds nga yara sa iya lawas, gin-examine sang SOCO kahapon, wala sila sang may makita. However, may ara sign of strangulation.
Ginpaidalom na sa postmortem examination ang bangkay agud matumod ang ginkamatay sini. Wala pa sang himata nga nagpadulong sa kapulisan agud i-claim ang bangkay. Ang mga residente, wala man sang natalupangdan nga may naghaboy sang bangkay sa lugar.
Kay nananad mga nga may mga salakyan man kasi nga gapundo. Nananad makakapsada mo, di makakasiling nga makaduda ka sila.
Samtang wala sa gihapon makilalaan ang bangkay sang babayi nga nasapwan sa bakante nga lote sa Barangay Estefania, Bacolod City sang Martes, suno sa Bacolod City Police Office Station 4. Wala man sang nag-claim nga himata. Ginahulat pa ang postmortem examination agud matumod ang ginkamatay sini.
Pero kung wala man gid may ma-claim, kag tapos naman tanan nga mga i-process ta lang bangkay, di ta man na pwede nga samtang wala may ga-claim, di ta pag-ilubong.
Hindi pa maestablishar sang kapulisan kung may kaangtanan ang pagkasapo sang bangkay sang babayi sa nasapwan nga bangkay naman sang lalaki sa Murcia. Upod kay Roel Banggoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.